Story time! Mga bagong kwentong nakakaaliw,
Sa lahi talaga namin ng mga pogi. Pogi, kaya yabang-yabang.
nakakaiyak,
Yun, eh, hindi naman masyadong uso kwarto nun eh.
nakaka-inspire,
Basta pag hindi nabili yung tinda mo, palitan mo, pero wag kang, wag kang susuko. Huwag kang susuko kaagad.
nakakabilib,
I did some commercials na po rin dito sa Korea.
Woo! Ano, anong, ay,
kahit pa nakakakilig.
tama na ang kwentuhan. Yumakap ka na na sa akin.
Ibibida natin yan tuwing Sabado dito lang sa KUWENTUNYING.
So welcome dito sa Google Singapore, ang headquarters ng YouTube dito sa buong Asia. Oh. So ito yung pinaka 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 padlock dito. Bubuksan ni Nika.
Bago tayo mag-tour, mag-register muna tayo. Tingnan nyo naman, parang nagsa-sign up lang ako sa Google.
Amazing!
Pagkatapos na makapag-register, may piprint na magiging I D nyo sa loob. Ayos ah!
Ayun, so nakapasok na ako dito sa loob mismo. Kaya lang, kailangan mag-shoot ako ng I D. I D muna, I D. O siya, may I D na ako. But of course, hindi tayo makakaikot dito kung hindi dahil sa Strategic Partner Manager ng uh, ating uh, YouTube channel. At uh, siya ang isa sa mga siga dito sa Google. Uh, Nika, Nika, kababayan natin si Nika, Nika, siya si uh, Nika Policarpio.
Hello. Hello po.
Wow!
Tama ba yung sinabi ko? Strategic uh, Partner Manager.
Opo. Opo.
Oo. By the way, maraming mga scammer ha, baka, oh, no. baka may mga nagme-message sa inyo. Nung nag-message ka sa amin, actually akala namin scammer ka din eh.
Po.
<laughs> Paliwanag mo na ano ba yung um, trabaho talaga ng Strategic Partner Manager?
Um, so strategic partner manager, ano po, imagine yung handler, handler niyo.
Mm-hmm. Uh, uh, uh.
Diba? So, totoo po na ang daming nag-scam kasi yung ano, ginagaya nila yung email namin, ginagaya nila yung title.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, syempre, kung email lang yung napapadala namin, there's no way to check it.
Tama.
Salamat po na sumagot kayo.
Oo nga. So, ano yung pinakatrabaho ng Strategic Partner Manager?
So, ano po, para tulungan kayo sa channel nyo, para mag-share ng best practices, kung may mga issues kayo, may mga tanong kayo kung paano pa i-maintain yung channel nyo.
Mm-hmm.
Paano ba
Medyo mahaba yung pag-uusap namin ni Miss Nika pero sa madaling sabi, sila ang namamagitan para maunawaan ng bawat content creator ang kanilang audience. Siyempre, para masigurong maging maayos ang takbo ng isang content channel.
Ayan, ituturo tayo, talaga tayo nito si Nika. Pero ang pinaka-importanteng tour dito, yung tour na may chibugan.
Mmm, yummy.
Alam na alam ni Nika, gutom na ako. So, nasaan floor ba tayo?
Nasa third floor po.
Third floor.
Ito yung ano, parang central staircase ng ano, ito yung staircase nila.
Hmm. Kainin natin lahat to. Hmm. Gulay. Kaya pala ang gaganda ng katawan ng mga tao dito. Healthy.
Mmm, yummy.
Magpapatuloy muna kami sa pagkukwentuhan nitong si Nika habang kumakain.
Ako, kapag ka nagla-live ako, no? Uh, may mga papadala sa akin ng mga super stickers, hindi nila hinihingi, pero binibigay nila. Siguro alam, alam na alam nyo na mahigpit ako, no? <laughs> Na mahigpit ang pangangailangan ko. Ano, ano, ano ba yun? Um, kayo sa pagtingin nyo? Um, mas effective ba yung nagko-call out na tulo, uh, magpadala naman kayo ng stickers o yung hindi mo na sinasabi but uh, they still uh, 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 give you stickers nila?
So, depende po.
Mm.
And I think yun din yung sinasabi namin sa, as in within our, our team na hindi pwedeng pipilitin kung ayaw.
Mm-hmm.
Lalo na sa may mga cultures na medyo nakakailang yung bigyan mo ako ng pera.
Tama. Ah, tama.
So, pero at the same time, if you have a strong community, which I think yung community sa channel, na meron talaga kayong subscribers and viewers na talagang fans na gusto mag-support, na parang out of their own ano initiative na
Yes. Mm.
maganda rin yun.
Mm. Tingnan nyo na, kahit na wala kayo dito sa Google, na ipapasyal namin kayo, nakakakain pa kami. <laughs> Teka muna, yung sinabi mo kanina, Nika, maraming content creators na mini-message ninyo, pero hindi nagre-respond.
Hmm. <laughs> Uh,
Oo. Teka muna, gusto niyo bang i-message dahil gusto niyo lang maging friend sila? <laughs> Ano bang reason? Ba't niyo sila mini-message?
hindi po. So, kasi di ba pag lumalabas yung creators, On our radar as Google.
Mm.
Um, siyempre trabaho din namin to reach out para ma kasi yung kino-contact namin nag-apply naman sila, eh, in the first place.
Mm.
So, kino-contact namin sila to let them know na ano, parang congratulations, natanggap ka. And then for us to start working with them.
Mm.
Kasi
Para dun sa mga kapwa ko content creators na nasa Pilipinas, paano ba mag-apply sa Google?
Mm. Ah, so every six months po nag-aano, naglalabas kami ng marketing campaign sa email. So lahat po ng hindi na namin pwedeng i-disclose publicly, pero once nag-hit na sila nung parang minimum qualification, siyempre minimum nun is nagmo-monetize ka na.
Mm. Mm.
So, one thousand subscribers, four thousand watch hours, or ten million shorts views in the last ninety days, pwede rin.
Yes. Mm. Mm.
So, once nag-reach sila ng threshold na yun, ano, eligible na silang mag-ano, monetize. And then over time, 'pag lumaki na sila, then pwede namin silang i-contact. So in terms of contact, makakatanggap sila ng email dun sa account email nila.
Mm.
So, isang tip na din yun na kung baka kung ano-anong email yung nilalagay nila tapos hindi nila chine-check din.
Oo nga, dahil sa baka nga may nanloloko. Ayun pa, oo.
Di wala na.
Dapat pala ilagay niyo yung tamang email, uh, where we can, uh, Google can get in touch with you.
Mm. Yes.
Ngayon, paano malalaman ng mga kababayan nating creators na, na legit?
Kung legit. Mm. So yung sa email address din po. So, lahat ng official Google employees, ang domain is at google dot com.
At yun. Mm.
So actually tip na din po yun for account security. Yung mga official email ng Google, very clear, at google dot com, at youtube dot com.
Mm. Just for the record, ano, ano ang maitutulong ng handler, yung, uh, strategic partner manager sa kanilang, uh, mga channel?
Hmm. Mm. So, ano, depende po sa size ng channel. You can think of as parang one size fits all. So yung type niyo po na malaki, yung medyo malaki na kayo na channel, pwedeng more strategic discussions kung mga potential partnership, paano pang i-expand yung content line niyo or kung gusto niyo mag-internationalize.
Mm.
For smaller creators naman na medyo mas bago, di more coaching kung paano ba gamitin yung platform, paano ba iwasan yung mga ko ano, community violation, kung paano ba talaga i-maximize yung ano, channel nila.
Mm. Mm.
So usually, nag-uumpisa kami like ino-audit ko muna yung channel kung ano ba yung mga ano, areas of improvement tapos saka tayo mag Mag-work.
Yes, yes. So in other words, ang tulong sa atin ng mga strategic partner managers gaya nitong si Nika, tuturo, para, well, hindi man tuturuan, gagabayan tayo, no? Iga-guide tayo kung, kung, uh, kung paano mai-improve yung channel at kung paano ka kikita ng mas malaki. Kumikita ka na ngayon, mas lalaki pa yung, yung uh, opportunities mo na kumita. Tama ba intindi ko?
Opo.
Mm.
Actually, maganda nga yung ano, eh, analogy na teacher.
Mm. Teka muna, ikaw na nga magsabi. Kayo na mga, mga teacher slash handler slash strategic partner uh, managers, naniningil ba kayo sa mga uh, content creator?
Hindi po. So, ano po 'to, benefit po 'to ng top creators na meron silang partner manager na tumutulong. Ang nagbabayad po sa amin, si Google.
Mm.
Mm.
Yun ha. Wala, wala kayong babayaran ha. Oras na singilin kayo, scam yun. Ayan ha. Oras na singilin kayo, scam yun. Pagkatapos kumain at konting kwentuhan, naghanap naman kami ng kape. Ano ba masarap dito, Anika?
Lahat po.
La, oh, grabe. Alam nyo ba, yung mga nakikita niyong pagkain, libreng lahat. Aba, ang sarap yatang magtrabaho sa Google. Marami pa kaming napuntahan na exciting rooms dito sa Singapore Google Headquarters. Ang nakakatuwa, ang dami nilang space dito para sa well-being ng lahat ng kanilang empleyado. Sulit talaga ang naging tour namin ni Missus T. At eto, may libreng seminar pa with our strategic partner manager. Para sa mga content creator, isang tip ang mga ibinilin sa amin. Para lalong tumaas ang algorithm ng channel ninyo ay siguraduhin mag-reply sa mga comments sa video. Kaya nga naman mga ka-tune in, sisikapin talaga naming mag-respond sa inyo, hindi lang para sa algorithm, kundi para lalo namin kayong maabot. Malakas kayo sa akin eh. Napakaswerte ko dahil nabigyan ako ng chance na maipasyal dito sa headquarters ng YouTube dito sa Asia Pacific. Tingnan nyo naman, halata bang nasa YouTube ako? Maraming salamat dun sa mga ka-tune in natin. Uh, well, sana naman nag-enjoy kayo sa pag-ikot-ikot natin dito sa uh, YouTube sa Singapore. Well, Google sa Singapore. At gusto ko rin pasalamatan yung uh, may-ari nito, si Nika Policarpio. Hindi pala may-ari, siya pala yung aking uh, kapartner uh, sa pagpapaganda ng aming mga content sa ating uh, Tune In Kay Tunying YouTube channel. At sana kung meron kayong mga gustong isuggest kung anong mga topics ang ating, ating tatalakayin, aba eh, huwag kayong mahihiya. Padala nyo lang kami ng uh, comment sa ating uh, comment section. At kung nagsusuntukan yung pera nyo sa bulsa, padala nyo kami ng super sticker.
<laughs> Ayos ba? O, paano? Bye! Happy weekend! Woo! Oh, <laughs> nagulat kayo ha? Hindi, nagpa-practice lang ako kung paano maging vlogito.
Mula nang magsimula ako bilang vlogito,
Kailangan meron kang mga importanteng elemento pagka pala nagba-vlog ka. Siyempre, unang-una, kailangan mo ng camera.
hanggang ngayon na certified YouTuber na ako, hindi kayo bumitaw mga ka-tune in.
Ito po si Ka Tunying Anthony Taberna, nagulat ng live mula dito sa Singapore. Ito po ang inyong palatuntunan.
Mga current happenings, live tayo kung kailan ko gusto, ang Uncut Tunying. Mga kwentong naka-inspire at nakakaiyak at nakakabilib tuwing Sabado nights, ang Kwento Nying. Tapatang may tapang at diretsahang tanungan, tatak Tunying yan tuwing linggo ng gabi sa Komento Nying. Di mo ba naabutan ang live ng Komento Nying? Huwag mag-alala, rewind tayo. Sagot ko na ang quick highlight ng huntahang na mismo. Ito ang Katunying, The Komento Nying Rewind. Sama-sama pa rin tayo ngayon sa ating ikalawang anibersaryo. Matsala sa inyo. At sana huwag kayong magsawa na suportahan ako.
Oh, dun sa mga hindi pa nakaka-subscribe ha, Bekenemen, subscribe na! Bye! Happy weekend! Woohoo!